Na yan. Ito siya, oh. So, putok yung capacitor, lumiyab yung amplifier. Okay. Although may history na ng repair to. Ang pinaka kwento, ayon sa kwento, <laughs> sabi ng nagdala rito sa akin, na i-bridge daw nila. Na i-bridge daw, pero hindi binago yung connection. Hindi ko lang kuwan kasi yun ang sinabi sa akin. Hindi. Pasensya na muna, yung content natin is puro integrated amplifier tayo ngayon. Kasi tambak tayo ng mga integrated ngayon. Puro integrated yung pumasok. Although may mga power amplifier ako naka-pending, pero isingit muna natin itong mga maliliit. Ito, <laughs> puro integ to. 735, 73, 757, Kevler GX5, ito X Pro. Ito. At saka yun, oh, nakapila na yun, limang karton na yan, oh, puro integrated yan. Ayan pa, yung isa pa. Kaya singit muna natin ito. Balikan na lang natin yung mga power amplifier. Okay? JOSON na Jupiter. Okay? Jupiter. JOSON Jupiter. Okay? Shout out muna sa may-ari nito. Taga Rizal ba to? Angono Rizal? Kalimutan ko. <laughs> Okay, ang issue nito, may pumutok or may sumabog. Okay? Pakita ko sa inyo kung ano yung sumabog na yan. Ito siya, oh. So, putok yung capacitor, lumiyab yung amplifier. Okay? Although may history na ng repair to. Ang pinaka kwento, ayon sa kwento, <laughs> naikwan daw, sabi ng nagdala rito sa akin, na i-bridge daw nila. Na i-bridge daw, pero hindi binago yung connection. Hindi ko lang kuwan kasi yun ang sinabi sa akin, hindi daw binago yung connection, tapos binridge. Okay, tapos parang may mga jinumper pa sila. Basta yun ang pagkasabi, hanggang sa nadali. Ang pinakapunto na lang dito is may nasira, may pumutok. Okay, kaya gawin na lang natin. Ang problema dito, ay hindi bumigay yung fuse niya, oh. Tibay ng fuse nito, ah. Ang problema natin dito is capacitor, oh. Tumiikot na yung capacitor niya, oh. Gamit dito ay 100 volts by 10,000 microfarad. Okay? Ang problema, wala tayong mabibili ngayong capacitor na ganito kalaki. Yung 100 volts na ganito kalaki, wala tayong mabibili niyan sa Quiapo. Or wala rin tayong stock niyan. 80 pala, 80 na 10,000. Okay? 80 na 10,000, wala tayong mabili ganito sa may Quiapo. Ngayon, ang kadalasan na capacitor sa Quiapo is medyo malalaki. 10,000 yun, pero medyo malalaki. Ang problema nito, mukhang masikip kung lalagyan natin siya ng malaki.
Bahala na. Kung may bus tayo, di bus tayo. Basta importante, magawa natin ng paraan to. Dalawa lang naman. Ito working, ito working. Siguro sa disenyo nito is series parallel siguro ito. Ano ba to? Naka-class AB lang. Ngayon, ipapalit natin dito is yung 80 volts na 10,000 or 100 volts na 10,000 microfarad na medyo malalaki. Ang problema kung saan natin i-shoot, bahala na. Siguro i-wiring na lang natin o basta gawa natin ng paraan. Bahala na kung may bus tayo, basta importante mapagana natin. Nagtataka ako ngayon sa mga nare-repair ko ngayon ng mga unit. Kadalasan is 80, 63 na maliliit. Maliliit siya. Kapag pinalitan mo ng nabibili sa raon, hindi kasya kasi masikip. Okay. Tanggalin muna natin to. Sa kapasitor siguro muna tayo kasi hindi naman tayo makapag-troubleshoot hanggat di natin napalitan ito. Tanggalin ko muna ito. Meron lang akong ipapakita para makita ni Bossing bago ko gawin. Baga ebidensya natin to, baka mamaya tayo pa yung ano tawag nito, yung pagbintangan. Ito meron ako napansin, binaklas ko na yung kabilang side ha. Ito babaklasin ko na sana yung buong supply. And then ito napansin ko, putol pala ito. Yung white na linya, putol, nakakabit yan doon sa may puti, puti. Ano nakalagay dito? Protect niya. Tinanggal yung protect ko. Yung puti oh. Sino kaya unang gumawa nito? Sa totoo lang guys, ayaw ko sana magbanggit na ganito kasi sabihin na naman ng iba, naninira tayo sa kapwa natin. Pero sana di ba, i-kuha naman, i-update naman sa may-ari na ganito yung ginawa or ganyan yung maging kalabasan. Kasi tulad nito na hindi ko alam kung dahilan dito dahil sa bridge o yung pagkagawa ng una. Ayan oh, nakahang to yung kulay puti oh. Pinutol nila. Tsaka binalik. Ito may repair talaga yan ha. Baka sabihin nyo wala oh. Ayan oh. May history ng repair yan. Yan, itong atin, pinakita lang natin to para, siyempre, ebidensya to eh. Kumbaga, para kahit makita ni Bossing. Lalo pa, sinabihan talaga ako na gagawa ng vlog ito. Okay, baklasin natin to power supply. Yan lang, binaklas ko na yung power supply. And then, lumiyab din pa rin linya sa labas. Sa may labas, sa may baba oh. Lumiyab oh. Yan, ang ginawa natin, pinutol natin tong linya. Pinutol natin kung hanggang saan yung goods na hindi siya nangitim kasi gagapang yung kuryente dyan. Pinutol natin dito, pinutol. Pinutol dito natin dito, pinutol. Tapos ang gagawin natin is i-jumper natin yan. I-jumper natin ng wire para sigurado. Kasi kapag diyan ka magja-jump, maaaring tatawid pa sa kabilaan yung kuryente. Kaya much better na putulin na lang, tapos jumper na lang ng wire. Okay, hindi naman makita yun, sa ilalim naman eh. Ngayon, isa pang nakita ko sira. Yung relay oh, tostado yung relay oh.
<laughs> Tustang-tusta yung relay. Ang supply niya na ay 12 volts lang naman. Tostado talaga siya. Okay, palitan natin itong relay. Tapos, itong problema ko ngayon, kapasitor. Ngayon kasi namin nangyari sa kapasitor. Talagang akala mo yung sambag na eh, yung sampalok. Ngayon, wala tayo. Kung papansin nyo, 80 ito 80 volts, 10,000. Yung nabibili ko sa Quiapo, tingnan nyo. Malaki, di ba? Hindi hamak na malaki, oh. Oh. Di ba? Hindi hamak na malaki. Ngayon, hindi mo mailagay ngayon dito yan. Oh. Hindi mo mailagay kasi bangga. Although pwede naman sana gagawa ng paraan. Kaso, tutukod dyan sa may bubong kasi nakaangat itong supply. Ang gagawin natin, wawiring na lang natin yan. Wawiring natin dito or dito. Basta hanapin natin siya ng pwesto. Wawiring natin. Tapos, ayan. Ibabali natin to. Tapos, wawiring na lang natin. Kuha na lang to, kumbaga gagawa na lang natin ng paraan. Kasi wala tayong makuha ng kapasitor ganito sa may Quiapo. Eh, hindi ko lang alam kung meron sa kay ni Sir JOSON nito. Sa ngayon, mas okay pa ito. Yan, i-jumper lang natin. Awkward man siya tingnan, pero okay yun. Okay? Ngayon, abangan ko lang ng wire yan. Tapos palitan ko itong relay. Tapos wiring natin, saka tayo pumunta sa may amplifier stage niya. Ito yung ginawa natin. Ito yung sabi ko kanina, oh, na pinutol natin tapos dinumper natin. Okay, para safe siya or safety. Kaysa kanyan, gagapang yung linya, delikado. Okay, tapos yung relay, pinalitan na natin. Ayan, second hand lang naman tong relay. Ayan, yung mga bunot lang sa ibang amplifier din. Ngayon, kapasitor. Ayan, ito kapasitor, nakaabang na yung wire, oh. I-jump na lang natin dito yan. Hindi pwede dito kasi babangga kasi mahaba ito. Diskarte lang yan, ha. Bahala na kung ibas tayo, di ba? Importante mapagana natin or pilitin natin na maipanormal ito. Okay, balik natin tong board, iwa-wiring ko to. Tapos diretso pasada tayo sa channel 1, channel 2. Binaklas ko na yung channel 1. Ito yung literal na ubos talaga. Medyo nalungkot ako. Talo pa yata tayo sa kontrata natin dito. Ubos yung output nito. Ayan. Ubos yung output niya. Pag gusto niyo i-check ng paisa-isa itong output, iangat ko lang yung mga bloke niya. Ubos talaga siya, oh, literal, oh. Ito na, oh. Ito, oh, short. Short. Dito. Short. Ito, short. Ito, shorted. Tapos ito. Wala na. Ito naman, oh, open na. Grabe naman, oh. Tapos itong 5171 niya, 4793 ang ginamit dito, ah.
A1930. Ano kaya ang stock nito? Bagay, pwede naman yung pan dito, 4793 dito. Oh, biyak din yung pati bias niya. 669. Grabe naman. Literal talaga. Ito pa lang to ha, sa isang channel pa lang ha. Hindi pa kasama to dito. Oh. <laughs> Ngayon, wala, baklasin na natin agad yan. Baklasin natin lahat ng output. Tapos, dito, anong value to? Parang 330 ba to? 330 nakalagay dito. Nabura na kasi. Na natin mamaya kung anong value niyan. Wala na, nabura na eh. Okay, tanggalin ko muna yung mga output. Basta tanggalin ko lahat na ito. Pambihira na yan. Kinargahan ko na ng todo. Ayan, bago na to mga output. Okay. Ito yung pinampalitan natin, oh. Ang dami, oh. Lahat yan. Lahat na nakatanim dito, pinalitan natin. 669, A9, yung A930, ang ginamit kasi dito is 1837 tsaka 4793. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam na pyesa. Tapos ito, 330 ohms pala ito. Yan, 330 ohms. Tapos yung blue key, yan, open to dito sa may, yung tatlo. Ito sa may kabilang side. Saan na ba? 0.25. Basta yung tatlo pinalitan natin. Okay. Ngayon, subukan muna natin to ibalik. Tingnan natin, sana gumana na. Kasi kung i-check mo siya dito, wala naman ng short eh. Ito sa may, sana, ito na test prod natin. Ito sa may diode. Kapag may problema pa yan, may ma-reading ka na short. Sana. Okay. Normal naman na to ah. Okay, goods na to. Wala namang short eh. Ngayon, subukan natin. Testing natin kung ano yung magiging kalabasan niya. May bias ba siya? May DC ba siya? Tingnan natin ah. Balik ko na yung board ah. Yan. Ilang wire lang din naman to. Tapos yung isa yan, signal yan sa ilalim eh. Tapos ito palang ginawa natin sa may kwan ah, sa may kapasitor ah. O yan oh. Awkward, di ba? Ayan, awkward niya oh. Wala eh, wala tayong magawa eh. Yan na yung lumabas sa tawas eh. <laughs> Pinahiring natin negative, negative. Eh, may naka-guide naman doon eh. Kung negative doon, siyempre negative din dito. Positive doon na side, o positive din dito. Okay? Ayan, gumana lang siya. Ngayon, ayan, nakabalik na yan. Tingnan natin kung ano mangyari. Gamit tayo ng bulb para sigurado, mahirap na. <laughs> Okay, tingnan natin ah. Oh, hindi umilaw. Ayan, nag-relay. Magatik na yung relay oh.
Oh, okay. Mahina lang. Ngayon, sukatan natin ng biasing to. Tingnan natin kung anong malabas na bias. Okay, meron. Mukhang goods na. Oh, ayan oh. May bias na siya oh. Medyo mataas lang. Normal naman sa integrated to eh. Okay. Goods na oh. Oh. Tapos nag-relay na rin. Ibig sabihin wala nang DC yan. Oh, pwede na, tingin ko pwede na ilaban. Wala nang init oh. Pwede na ilaban to, pwede nang ibalik sa heatsink siguro to. Or oh, pwede na. Balik ko sa heatsink to. Tapos puntahan natin to dito kung bakit pinutol nila ito. <laughs> Balik ko sa heatsink to ah. Naglagay na ako ng speaker. Ito, speaker tapos audio input. Binalik natin sa stereo. Ayan, binalik natin sa stereo para <laughs> safe, huwag na mag-bridge. Okay naman mag-bridge eh sa isang amplifier basta alam mo yung connection. Mahirap yung hindi mo alam yung connection, tapos ka talaga dyan. I-bridge mo tapos di mo binago yung linya ng speaker. Delikado. Okay? Okay. Tapos may audio input to ha. Gumagana na tong cellphone natin na isa. Tapos may nakakabit na isang speaker lang muna. Kasi nga sa isang channel pa lang tayo eh. Okay. Oh, ayan, may audio ah. Hindi nyo lang gaano marinig kasi nga sub ang nakakabit na speaker. Sub. Yung dalawang mid-high natin ginagamit dun sa may kabila eh. May gumagawa doon, kumpare ko sa may integrated. Kaya ginagamit niya is mid-high. Yung ngayon nakakabit dito is low. Kaya hindi gaano marinig. Pero meron. Yan oh. Kalabog. Okay. Pasapan natin. Ayan, naka-full na pala. May audio na. Ito guys, naka 3 pairs lang yung output nito ha. Parang 737 lang na malakas ng konti. Ngayon, okay na yung channel 1. Napatino na natin to. Dako tayo or gawi tayo dito sa may channel 2. Dito mukhang babaguhin natin halos to. Pati ito, balik natin to kung bakit pinutol nila yung protect na to. Balik natin to para bumalik sa dati niya. Okay, working yung ginawa natin sa power supply ha. Medyo awkward man sa tingnan, pero wala eh, gagawin at gagawin mo yung ganyang diskarte. Okay, pasadahan natin to. Binaklas ko ulit yung channel 1 kasi pagkukuhanan ko sana ng idea. Kaso, chinik ko ito, buo naman. Wala tayong makitang sira dito. Pinagtataka ko lang kung bakit pinutol nila itong protect ko. Di ba? Ngayon binalik ko siya. Ayan, binalik ko. Nang tinister ko siya, wala namang kwan, wala namang shorted. Although kinumpara ko sa kabila, working naman.
Working naman siya. Paras naman sila sa kabila eh. Ito, binarnis ko. Kasi may mga nangingitim na linya, binarnis natin. Tama naman yung nakalagay dito, 1K. 1K, tapos 2.2, 2.2. Dito, 330. Paras lang din naman. Tapos 56K. Wala, okay naman. Working naman to. Ang mangyari na lang, try natin ibalik to. Tapos tingnan natin kung magre-relay siya or hindi. Kasi nga, pinutol yung protect eh. Okay, ngayon, nung binalik natin to, tingnan natin kung ano magiging kalabasan niya. Magre-relay ba siya or hindi. Tapos dito pala yung nasunog dito is 47 ohms ito. 47 ohms, paras lang 47 ohms doon. Okay, dito naman 3.3. Okay, 3.3. O, tingnan natin kung ano magiging kalabasan nito. Habol. Kasi kanina, ayaw mag-relay. Normal yung biasing, pero ayaw mag-relay. Kaya siguro pinutol nila yung kulay puti dyan. Yung kulay puti niyan. Yan. Kaya binalik natin, ayaw mag-relay na normal yung bias. And then ito, binaklas na naman natin ulit. Nga, binaklas natin ulit kasi nga kailangan natin suyurin pa eh. May nakita ako, papuntang protect niya. Saan sa banda? Ito, protect yan. Okay. So, teka lang nga, sundan ko. And then ito siya. Ito dito pumunta yan eh. Yung dalawa na to, 551, 551, and then 551 ito. Okay, ito yung pinalitan natin bago ito. Ito yung sira oh. Ayan, ito. Short ito. Shorted. Kaya ko ba pakita yan na walang na naka one hands lang. Kaya siguro pinutol nila eh. Kasi hindi nila mapatino. Hindi siguro nila mapatrigger ang relay. Oh, ayan oh, short to, short to. Dapat gitna lang yung palo nito. Kasi kwanto eh. Negative. Okay. Ano, ayaw kasi hirap isang kamay lang eh. Ayan oh, short to. Okay, basta sira yan dito. Yung side na kung saan siya, ito siya oh. 5551 ito. Ito, ngayon, ito mangyari. Binalik na natin yung white ha, yung puti binalik natin oh. Sa protect yan. Ngayon, tinanggal ko yung takip ng relay kasi sira rin pala yung relay na nilagay ko. Kulang ng spring, kaya di gaano pumapalo ng todo. Ito, lagyan natin ng spring. Yung sa dati, yung sa sira dito, tinanggal natin yung spring dito. Ngayon, tingnan nyo, ano mangyari. Ah, di ba? Mapalo na siya oh. Parinig mo yung lagatik. Ah. Okay na. Ngayon, oh, balik natin sa heatsink to. Tapos na yung problema natin dito. Ay, balik na natin yung protect niya. Ay, balik ko na yung board ulit sa may heatsink. Tapos yung itong sa may bias niya, nilagay natin sa may heatsink natin, tornilyo natin kasi kanina nakalugay yan. Mahirap niya, baka uminit, masira. Okay? Yan, nakabalik na yan, nakabalik na. Na may nakakabit na speaker na. And then yung audio input. Ngayon, ulitin natin, oh.
Ayan, para matapos na yung vlog natin. Ayun, active na agad yung relay niya. Mga 2 seconds is nagpapalo na siya agad. Ngayon, second hand yung lalagay natin ha. Ito, galing lang sa mga 502 ha. Channel 1. Ayan. Okay. Lumalagabog. Channel 1, Channel 2. Oh, ayan. Narinig yun doon, oh. Kaso bass kasi nakakabit dyan. Pero marinig naman siguro kahit pa paano ah. Channel 1, Channel 2, sabay. Okay, ayan ah. Okay na, hanggang dito na lang kasi gabi na. Uwi pa tayo. Ito, pinalitan natin lahat ng output. Dito naman, working naman siya. Working naman yung amplifier stage niya. Ang problema lang, hindi nila makuha yung relay. Yung protect, hindi nila matanggal yung protect kasi nga may sira na, ano ba yun? Yung 5551 sa may protect, kaya pinutol nila yung kulay puti. Kaya nagtaka ko kanina, nakahang yung puti eh. Dito, ubos talaga to. Ito, transistor. Lahat. Lahat ng transistor sa drive niya and then sa may bias niya. Ubos lahat ito. Okay? Yun lang, naibalik natin sa dati niya. Naway, hindi naman totaling naibalik sa dati kasi ito, naging awkward na to eh. Kaso lang, wala. Gagawin at gagawin natin to. Okay? Mas matibay pa nga ito, malalaki ito. 80 volts na 10,000, no? Kumpara mo sa dyan, no? Okay, sana nakapagbigay idea tayo sa mga kapwa natin technician na medyo bago-baguhan lang. Sana nakapagbigay idea ako sa ganitong klaseng gawain ha, or ganitong klaseng trouble. Okay, and then bossing ng taga Angono, Rizal. Maraming maraming salamat. Okay na. Working na. Hindi na ako magpapaalam.